Good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Welcome back to the Kuya Pip. Ito naman po si Idol. I miss you mga idol. Ngayon lang po ulit ako napag-vlog. Sobra po laging busy si Idol. Inaanyayahan po namin kayo mga idol. Napuntahan niyo po ang aming bakery dito sa Kisimiya. Backside po kami ng Nesto Supermarket. Dito niyo po matatagpuan ang Kuya Pip Bakery, Manqusha Cafeteria. Punta po kayo rito mga idol. Pasok po kayo rito. At makikita po ninyo ang aming mga tinapay dito mga idol. Ito po, ang aming mga tinapay ito, napakarami po naming variety. Halos po lahat ng tinapay na pang Pinoy talaga, narito lahat kay Kuya Pip. Inaanyayahan po namin kayo mga idol, napuntahan niyo po ang aming bakery. At saka po dito po, ang aming mga pagkain, narito po lahat. Ito po, nariyan na po lahat ng klase ng mga pagkain. At saka mga cake, at saka mga panghimagas. May mga pangulam din po kami mga idol. Ito po. Ayan po, narito po lahat. Meron po kami mga pasit canton, mga spaghetti, palabok, carbonara, at saka po mga sopas, arroz caldo, at saka po champurado. Meron din po kami siomay. At saka nga pala po ito, may mga biscuit din po kami rito, mga peanut butter, meron din po kami mga palaman, mga mani. Narito po lahat ng klase ng mga tinapay mga idol. Inaanyayahan po namin kayo mga idol, na bisitahin niyo po ang Kuya Pip. At saka nga pala po yung pinagmamalaki namin malunggay pandesal ni Kuya Pip. Nag-iisa lang po dito sa UAE. Wala pong katulad dito sa UAE ang malunggay pandesal ni Kuya Pip. Kaya mga idol, ano po inaantay niyo? Puntahan niyo na po ang Kuya Pip Bakery. Saka po yung aming ordinary pandesal. Puntahan din po ninyo. At talaga pong napakasarap po. Talaga pong suwabe-suwabe sa aming panlasa mga Pinoy, mga idol. Nakapalo na rin po pala kami sa aming mga Facebook page, sa YouTube channel namin, sa TikTok, Reel. At saka po, meron din po kami deliver, meron din po kami noon. Kung gusto niyo po magpa-deliver, meron po kami. Saka nagdi-deliver din po kami dito sa malapit, mga idol. Kaya ano pong inaantay niyo ba? Arat na, mga idol. Punta na kay Kuya Pip Bakery. Maraming po salamat, mga idol. Salamat po. God bless po sa atin lahat, mga idol.